Anak, kakain na, halika na. Be, kain na daw kayo, be. Kakain na, halika na.
Kain muna kami, be. Tor, paabot nga yung sinigang.
Sir, labas ka muna, kakain lang kami. Alam mo, Lena, yung pagdadamot mo ng pagkain, makakaya ko pa. Pero yung tawagin mo akong sir, who the hell are you? Ang kapal-kapal naman ng pagmumukha mo, nakikinood ka lang. Lumayas ka nga dito! At wag na wag ko nang makikita ang pagmumukha mo. Talaga! Pangit ng bahay mo. God gave me you! You Lesson learned, be. I-memorize mo yan. Favorite song namin yung kinakanta mo. For now, bibigyan kita ng chance. Pero sa susunod na magkita tayo ulit na wala kang alam na dasal, di na kita bubuhayin, okay? Thank you po! Walang anuman. Ingat ka sa pag-uwi.